Pagmamahal, kulang, sakit, pighati ang nadarama ng isang batang walang inang kakampi, inang mapagmahal, inang bumuhay dito sa mundo at wala nang mga yakap at mahalikan sa bawat paghihirap. Tila isang batang nasa lansangang nangungulila sa pagmamahal ng ina. Mahirap talaga ang buhay kapag wala ang pamilya. Kahit na meron ang tatay at ang mga kapatid, meron pa ring kulang na hinding-hindi kayang ibalik sa nakaraan ang buhay, na gustong mayakap at mahalikan ng isang nangungulilang bata. Sa kadahilanan ng pagkawala ng ina, ay palagi na lang itong nagmumukmok sa bahay, sa paaralan. Mas maganda talaga ang buhay kapag kumpleto at buo ang pamilya. Dahil sa sakit ng ina na hindi naagapan, masakit para sa pamilya ang pagkawala nito. Kaawa-awa din ang mga batang nagmamahal sa kanya at ang mga pamilyang nagmamahal sa kanya ng lubusan. Mga batang nawala ng ina, mga batang hindi kumpleto ang pamilya, mga batang dapat kumpletuhin ng isang pamilya.
Hindi madali para sa kanila ang pagkamatay ng kanilang ina at pagkawala nito sa kanila dahil lang sa isang sakit na hindi naagapan. Maagang nawalan ng isang ina ang mga batang nagkukulang sa isang pagmamahal ng isang inang nawala ng maaga.
Yan, kaligo na yan! Pagtaan, oy! Dana, gi-off ni mo na, Dana? Ang, to, ang kwan?
Magandang umaga sa iyo, Cordelia.
Magandang umaga po.
Um, pwede ba kami magtanong?
Yes po, pwede naman po.
Ilan ba kayo dito sa bahay niyo?
Anim po kami, pang lima, lima po kami magkakapatid at saka pang-anim po yung tatay ko.
Um, sino ba yung panganay niyo?
Ah, si Dan, si Dana po.
At yung bunso pala? Yung panganay.
Opo.
Yung pangalawa?
Si Mika.
Yung pangatlo?
Si Gian.
At yung pang-apat?
Ako po.
Yung pang-anim?
<clears throat> Yung bata po, si Gino.
Yun si Gio, anak ba yun ng nanay mo?
Hindi po, anak po siya ng babae ngayon ng tatay ko.
So, bale, yung, yung nawala yung nanay mo, bale, pumalit yung, yung babae ng tatay mo. Ba- I mean, yung bagong jowa ng tatay mo. Bale, nagkaanak sila.
Yes.
Yung anak nila si Gio ba yun?
Yes po.
O si Gio. Bale, apat kayong magkakapatid sa, sa magkaparehong ng nanay at yung tatay.
Side ng mama ko. Nanay ko. Yes po.
Pero yan si Gio is sa sa stepmother mo, kumbaga.
Hindi po. Yes po.
So, masaya ka ba na Masaya ka ba sa buhay mo ngayon yung kasama yung kasama mo yung ate at kuya mo, yung mga kapatid mo rito sa bahay niyo?
Um, masaya naman po, pero minsan nalulungkot kasi parang may kulang.
Ano bang kulang na sinasabi mo?
Nanay ko po.
Bakit ano bang dahilan ng pagkawala ng nanay mo?
May sakit po siya. Hindi po naagapan. Kaya yun. Saka wala ng pera. Wala po.